Uwi na kami ka-brother. Layo ng biyahe. Dito sa Silang, Cavite, saka Antipolo. Dito yung pinuntahan natin, no. Gagawa ng building. At tapos yung bako na yun ng tinrobol natin. Malaki sira. Hanggang dito na muna. Salamat muli mga viewers, subscriber at mga silent viewers. Thank you, thank you.
May baon si ano?
Sino?
Dinis?
Wala daw. Kakain muna bago takbo uli. Grabe. Good morning ka-brother! Nasa expressway na tayo! Papuntang Cavite. Meron tayong re-rescuehin na makina ng bako. Ayan, bakbaka na. Nakatikim din ng expressway yung ating Lucky. Ang oras, alas 6:35. Slow line. Punta tayong Silang, Cavite. From Antipolo, Susana Heights na.
Sigarilyo, pre.
Bawal, nasa expressway. Ilang minute?
2 minutes lang. Ito na sa exit. Ayun, Carmona exit. Right turn.
Carmona exit. Go.
Carmona exit to Cavite tayo, kabrader. Silang Cavite. Pambayad. Bicutan. Bicutan, class 1, 117. Pera, Doko. 117, wala pang 20.
Ayun na.
Wala po. Wala po.
Ano?
RFID.
Ha?
RFID.
Paano mag-load, sir?
Ano, paano mag-load?
Sa GCash pwede rin naman po.
Ah, GCash?
Ah, sa GCash?
Opo, yung account number po yung hinihingi lang. Pasok niyo na po sa bills payment.
Ah.
Bills payment, tapos transportation, auto sweep.
Thank you, sir.
Po.
Ayan na oh, may RFID na tayo ka brother. Mayroon pang ano ng Petron. Yan, luludan pala siya GCash. Abante tayo. Tayo brother sa site, nakarating na tayo. Ayan oh. Ang taas ng building. Pagod na pagod yung ating service. Ano to? PC 40? PC 20? Kumatyo. Ang nangyari, ayaw na umandar. Bagong overhaul. Bagong overhaul daw ka brother, ayaw umandar. Try. Try.
Pa-shout out naman, sir.
Kaya tara.
Shout out.
Engineer.
Shout out.
Ah.
Wala yan. Yan, injection pump. Ayaw tumalsik ang krudo. Oh, wala. Hop. Wala man lang sirit. Yung langis gumagana. Gumagana langis, no?
Oh.
Start. Ayan, oh.
Wala yan.
Di man lang kumibo ang diesel ka brother.
Ito, gawa na namin yan eh.
Hop ya, hop ya. Wala yan is.
Ito, gawa na rin namin yan eh.
Ito palpak din yung gumawa. Hindi, gawa nga nito. Yung ito, parang may ano
Yung spring dito sa may
Ah.
dyan na
bula-bula yan dyan sa loob eh. Baka hindi na ikabit
Kaya hindi na ano
hindi tinatamaan yung ano, pinakang ano niya.
maayos.
baka sarado, no?
Yung gobernor.
Oo, hindi tinatamaan.
Tagal nito.
Wala yan, tanggal to.
Ha?
Drain mo tubig. Tutuklapin natin yan, oh.
Pero yung mga walang problema ko.
Wala, wala. Diesel.
Hindi sila.
Diesel. Wala man lang lumabas.
Hindi ba yung ginawa ni Atan yan?
Hindi yan, dito lang ang ginawa nila yan eh. Yung loob na yan.
Dito.
Oo, oh, yan lang pinagtala yung mga piston ring.
Walang problema dito.
Kaya naman ginawa nila halos eh. Ito. Kaya pinatanggal nila, hindi ko alam kung ginalaw yan.
Andito. Walang supply.
Yung ano kaya yan, yung kailangan pa ba ikabit yun, yung ano, yung filter.
Mas maganda may filter kasi yung dumi masasala.
Kaya nga, eh, sirado daw yata, hindi na ano, pag ano. Pero mga nandiyan yung filter, oh.
Ba't di na kinabit? Nakarikta ano?
Baka sabi lang ay sira.
Yun, ay, namamatay pag may filter.
Hindi lang may laman.
Wala yan.
Oh.
Hihigop yan eh. Ayan oh, kabit natin yan. Tama mamaya.
Baka daw madumi na yung filter.
Antabay mamaya.
Ilan na yung followers mo? Ilang K?
Subaybayan natin kung ano nangyari. Then, yung timing cover, saka inugot yung injection pump. Check mo nga injection pump. Check mo. Diin-diin mo lang. Dito. Kailangan lulubog-lubog. Goods. Goods naman. To cover. Ito hindi niya nalalaro to. Yan yung adyasan ng minor. Oh. Tapos may tumama dito, kabrader, oh. Ayan, oh. Tinamaan. Saan to nakatapat? Sa ano? Oil pump? Bakit sumayad?
May luwag no?
Sumayad sa gear ng oil pump. Oil pump. Hindi, may nagpalak-palak dito. Ayan, oh, ayan pa, oh, ayan pa, oh.
Yun nga ano.
Ayan, oh.
Ito yun.
Oo, may tama ano.
Ito. Ito yun.
Ito. Yun, oh. Tanggalin mo yan. Baba mo to. Uyag-uyag ka, brother, oh. Lumuwag. Oh, wala man tayong ginagalaw dyan.
Kailangan.
Hmm?
Lumuwag. Ay, nagkabingot-bingot.
Wala, sira ito.
<laughs> Yan.
Manila. Oo.
Ibig sabihin, natanggal yung thread.
Natanggal yung nut.
Yung nut.
Hindi naigpitan masyado. Ito, pumalak-palak sa loob. Oh, wala na sa alay, no.
Wala no. Palitan na ito.
Paano ang setting nito? Ba't nagkaganito to? Hindi nila tinandaan kung paano binaklas. Dapat ganun din pagbalik. Ikot mo nga, Nes. Lagyan mong bolt. Tingnan natin yung timing nito. I-ono natin. <coughs> Lagyan mong nut.
No, wala no. Sa ano, na-disalign.
Na-disalign. Yan yung governor eh.
Kaya pala yung gumana.
Ano makina to? Mamaya hanapin natin kung anong pangalan nito. Kabisado mo na ba?
Hindi.
Takip. Isa sa takip yun.
Ayan, oh, takip oh. Kiskisin natin mamaya.
Baliktarin mo. Kaya mo na pihitin, pabaliktad, di luluwag.
Luluwag ito.
Sige. Lumuwag.
Luluwag.
Martilyo mo muna paigpit para mag-lock siya. Yan. Ikutin mo ng paatras. Okay na, okay na yan. Intake, exhaust.
Sablay! Sablay!
Okay, atras.
Sablay! Luwag ang pagkakakabit.
Natanggal ang lock nut. May ikot ba?
Dito yun sa kunyo. Dito yun. Nakalagay.
Palubogin mo to.
Release bearing yun eh.
Tanggal lang na sa loob.
Release bearing yan.
Kaya hindi nagana.
Oo, tinamaan ito.
Sira.
Nagpaikot-ikot ito dito.
Sira.
Oo, yun, tinamaan oh.
Ayan, ano.
Lumuwag yung nut.
Yan lang siya.
Tanggal yung nut.
Natanggal oh. Yung nut.
Ay, anong ano yan?
Oh, na-disalign no.
Tingnan natin kung na-disalign eh. Tingnan natin kung makukuha sa palpal yan. <laughs>
Pero yung nut, hindi masira.
Hindi.
Ito, tinamaan na oh.
Ba't di nasira yung ano, no?
Nagpalak-palak sa loob yan eh.
Oh.
Tagal siguro yan.
Ha?
So, yung dili, baka yung ano bago nagluwag.
Luwag. Luwag nga.
Lumuwag yun.
Ginanon lang namin yan eh, yung nut.
Oh. Oh, takas na.
Dapat ito diretso, no? Diretso dapat.
Oo, pantay dapat yan.
Ngayon,
Kaya
Ito.
compress.
Tumama na tumama dito yo.
May compression.
pag hindi na ano yan, may mabibili yan. Wala.
Meron yan, Manila, Caloocan.
Sa tigas na yan, na ano pa yan, no? Kaya doon na siya napalo.
Oh, ito no, yun oh, kay Manny, oh, doon oh, natanggal doon oh, doon.
Nut.
Yung nut.
Saan?
Lumuwag na, yun oh, yun oh.
Ah, doon.
Oo.
Ah, wala lang nut.
Wala, buyag.
Wala na, tanggal na.
Ayan oh.
Ay, di may bibili nut yan, di na.
Oh.
Hindi na doon.
May nut pala.
Lumutang na.
Natanggal nga doon.
Ah, natanggal, hindi masira.
Ito. Palutangin mo.
Hindi. Yun na nasira, yun.
Hop, naka-ono. Anong marker? Ka-timing? Ay, naka-timing naman siguro yan. Napandar nila. Doon lang nagka-problema sa nut.
Kinas pala nila yan. Pinalas nila yan.
Ano ba?
Yan eh, yan yung nagawa niya, no?
Yung basan.
Eh.
Kinalas ito.
Ayun, natanggal yung ano yun.
Baka hindi na check na ano.
Wala. Di nila naigpitan.
Pinagpila na.
Wasak.
Ikaw mo
May sabalik yata tayo dito, Nisa.
Ha? Nasa balik ba?
Pabalik.
Sira yung gobernador eh.
Pero pag ikaw na pala, hindi na ka babalik.
Ha?
Hindi na ka babalik.
Ay kung wala namang gagawin. Tapos sana yan kung di sira yan eh. Tingnan natin kung may alay, pero wari kung matigas yan.
Ay, sa ano kayo, machine shop, hindi kaya yan?
Hindi na yan, sir.
Ay, pag linggo kayo, bukas sa ano? Sa Caloocan.
Wala. Dito kasi yan nakakabit eh.
Sana ba, may alanganin na ngayon, pumunta na ngayon.
3-0. Kaya siguro hindi magkaari yan, luwag.
Ha?
Nagbili pa kayo eh. Kailangan natin dumilig eh. Libre na yun. Baka doble pa yun. Ganyan, sa ano? O doon sa labasan doon.
Ito.
Doon mo sinsili sa bandang loob, Nes. Huwag mong tamaan yung labi sa labas. May lalapat dyan na washer. Hindi kaya si seal screw natin? Maliit-liit.
Baka daw luwag yung ano, kaya nabulwak yung ano, tubig sa radiator. Yung gasket. Dito sa ano, sa saan ba yung cylinder head?
Cylinder head gasket.
Cylinder head gasket.
Singaw yan. Pag nabulwak.
Di ba ka na in-start mo yung
Pagka testing mamaya, pag umandar, pag bumulwak, cylinder yan.
Check natin kung anong torque niyan. Maluwag ang torque niyan eh. Kunat niya baklasin. Tinadtad mo ng thread lock.
Hindi pa nag-uumpisa. Hindi nag-uumpisa.
Oo nga, linggo ngayon.
Mamaya. Ito lang pang ano, ay hindi maigpit lang.
Hindi maano ng labi. Dapat yan yung mahabang sabi.
Oo, mahaba sa akin ano. Tama na.
Dito tara, wala ka na yun. Pag ano dito, hindi natama dito. Kaya yun, buwag.
Higpit na, Nes.
Ha?
Pagpakasobra, baka naman mag-crack yan.
Ha?
Mag-crack yung nut.
Yan, may ano yun eh, may pandikit yata eh. No? Oo, dito tumila yun na. Ang tawag sa iyo, kung papunta, bububungan, naulan na, kanina.
Ano pang adjusting mo? Hindi ko na adjusting.
Oh, yan ang tamang kabit niyan.
Yan, matutunan.
Cover mo. Pitagri.
Ano? Okay na yan. Punasan mo na. Ito, tanggalin mo na ito.
Ah, oo, may guide, may guide naman pala na halos ay ano.
Pag-ikot kasi nito, nagwawala yan eh. Gaganon niya yan. Oh. Gaganon niya. Magano to eh. Parang magre-revolution siya. Gaganon niya yan.
Pabalik-balik lang yun.
Pag nagminor ka, bababa. Nung binunot natin, nandito yung nut ano.
Oo.
<laughs> Wala namang kinakapitan. Timing cover, injection pump, kabit na ka brother. Tapatan mo para tapat. Balance yung baon. Sikwatin mo. 20 city.
Para-paraan Pinoy. Ayan, mekaniko namin ka-brother, oh, si Moy Moy.
Tep.
Moy! May andar kaya yung kinabit mo?
Ayan.
Ha?
Okay. Ito. Meron yan.
Meron kaya?
Meron yan.
Tingnan natin kung magwawagi ka ba. Ilang vulcanizing na ang tumingin ito? Dalawa? Ha, Nis?
Hmm?
Dalawang vulcanizer na ang gumawa. Pangatlo tayo?
Okay na yan.
Kahapon, walang talsik to.
Wala.
Start.
Patayan.
Sige, start.
Dahil.
Hindi ba naandar yan? Ah, ito pala, Nis. Pisilin mo to.
Eh.
Pa-revolusyon na.
Hangin. Hangin.
Revolusyon mo, permi. May sinukang dumi, oh. Tanggalin mo.
Yung revolution ba?
Okay. Wala.
Patayan niya. Patayan to eh.
Ha?
<laughs>
Patayan.
Oo, sige.
Hindi ah.
Patayan yan.
Patayan yan.
Ito.
Ang revolution.
Ah, ito, ito.
Oo, patayan yan.
Patayan yan. Ito nga ah, sabi ko sa'yo eh.
Yan ang revolution.
Oo.
Yan.
Okay daw.
Sige, okay.
Parang mahina ang injection pump, no? Dapat yan gumagano, no? Bagong gawa yan?
Hmm.
Kabit mo daw, pressure natin.
Ano?
Buo na na symbol ka, brother.
Meron?
Subukan nating paandarin.
Teka.
Paandarin ka.
Oh.
Ano?
Eh. Eh.
Nakabit na yung injection pump. Wala palang radiator. Ayun, gumana na.
Thank you Lord. Nagwagi na naman. Patay, patay. Okay na. Pwede nang kumpletuhin. Nabuhay man ba kayo minor? <laughs> Sabi mo walang minor.
Kulang, kulang pala ng ano ay. Ay, sabi kulang.
Yan lagi problema niya.
Kurulang yung pisa eh.
Yung kaya ni palagay ko dati na wala yun dahil kinakapakapa din lagi ni ano
Eh.
Oo.
yun, ni Toto.
Kulang nga ang pagkakakabit.
Hindi, baka palagay ko dati na nga yun. Dahil yan din gagawa sabi niya na ni Edison na eh.
Eh.
Hindi, yan ang hindi ano din ni inaano din ni Toto.
Ah, dati.
Pati yung ano, yung balancer na ano,
Eh, dapat yung pag ginana ito, sumusunod din yun eh.
hindi nakakabit ano, yung nut.
Oo.
Di ba sabi ni Edison na ano, mahirap nga daw yan sinusunod-sunod pa ni Toto bago maano.
Na humi, ano. Dapat pag ipinatay ito, sunod yun. Hindi na.
Baka dati nang wala ng spring, hindi na ano.
Hindi na balik. Tulungan natin ka brother assembly na para matapos. Takbo na uli yung aming pinaghirapan. Ayan o. Ang pogi ng operator niyan. Hanggang dito na muna ka-brother. Salamat muli mga viewers, silent viewers, at yung ating mga subscriber. Thank you ng marami. Meron pa kami isang tinutrouble dito. Kakabit kami ng clutch booster. Hanggang dito na muna.